Morning! Kakagising lang namin ng baby maliit ko. <laughs> Maganda ang gising namin today kasi haba aming tulog. Hello guys! Good morning everyone! Nakita nyo na naman ang lambingan namin ni baby tuwing umaga. Ayan. Tinanghali kami ng gising ni baby maliit ko. Kasi alas 12 na siya natulog kagabi. Tapos nagising kami alas 7 na. So, hindi pa ako nakaka-prepare ng breakfast. So, for today's video, papakita ko sa inyo ang aming food. Muna, hindi pa ako nakakaluto. Kaya ito. Instant food galing birthday yan kahapon. Ayan, spaghetti. May cake. Tapos, mag-ano lang ako ng instant noodles. Ayan. Tapos, ayan ang gardenia. Ayan. Gardenia muna tayo. Instant food muna tayo for today's video. Tapos, pakita ko sa inyo yung gugulayin namin mamayang tanghali. So, magagata po ako ng kalabasa mamaya. Ayan. Naka-ready na ang Coco Mama. Tsaka kalabasa. Lalagyan ko lang po yan ng malunggay. So, ayan. Nagsasaing pa po ako. Hindi pa luto aking kanin. Lagay na rin ako dyan ng itlog. So, ayan yung itlog. Ayan. Ulam ko yan mamaya tanghali. So, guys. Ayan. Hindi na po kami nakakapag-jogging ni baby ko sa labas ng bahay. Kasi tanghali na kami gumising. So, ayan, oh. Good morning, good morning, guys. Tanghali na. Yan yung aming mga alaga manok. Ayan. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan, baby ko. Every day is a new day. Yay! Good morning, baby. Good morning. Ya, gutom na ikaw? Tanghali na kasi nagising eh. Na, tanghali na kasi nagising ang batang yan eh. Kaya ayon. Diba? Ano? <laughs> So, ayun guys, yan ang aming my Thursday morning. Together with my aling maliit. Bye guys, thank you for watching. Prepare lang ako ng breakfast. Thank you for everyone. Bye-bye.